Umiikot po ako sa buong palengke.
Ah, umiikot ka. Pero yung ano oras ka talaga nandito?
Sa ngayon po sir, hindi na po ako makapwesto rito ng hapon kasi sa bahay pa lang po online orders na.
Artistahing Baked Mac vendor. Viral na ngayon sa social media. Kumakayod para sa pamilya. Mukhang may bago na namang sisikat na vendor pagkatapos gumawa ng ingay ang paresan owner at social media personality na si Diwata. Viral na ngayon ang gwapo at tisoy na Baked Mac vendor somewhere in Marikina, na dinarayo nga ng mga parokyano mula sa iba't ibang lugar sa kanyang pwesto sa tabi ng kalsada. Actually, nakikita ko na ang lalaking vendor kapag nagbabrowse ako sa Facebook. At talaga namang marami ang bumibili sa ibinibenta niyang baked macaroni. Base sa mga nabasa naming comments sa Facebook, tinatawag na Enteng ang gwapo at artistahing vendor. At in fairness, nauubos talaga ang kanyang tinda dahil sa dami ng kanyang customers. Nahanap ko na ata yung pinakamasarap na baked mac dito sa Marikina. Ang nakasaad sa caption ng Facebook page na Hello It's Nani, kung saan makikita nga ang video ni Enteng habang nagtitinda. Mas lalo pang sumikat at pinag-usapan ang gwapong vendor nang mablog siya sa Facebook ng social media personality na si Cherry White na namakyo ng kanyang paninda. Sabi ni Cherry White, bibilhin niya ang lahat ng baked mac ni Enteng para ipamigay at ipatikim sa lahat ng taong naroon sa lugar. Pinatunayan din ng SOCMED influencer na super yummy ang tinda ng lalaki. Marami ang nagkomento na baka raw si Enteng na ang susunod na Diwata, na umariba ang kasikatan dahil sa kanyang viral paresan. Hindi raw malayong mabigyan din ng pagkakataon ang vendor sa mundo ng showbiz at mabigyan ng maraming tulong. Samantala may komento naman tungkol dito ang dating artista at singer na ngayon ay tinitira sa social media si Diwata. At binabatikos nga ng mga netizen. Saad pa sa kanyang caption sa Facebook, ito ang may karapatang paikatin. Hindi yung mukhang kalderong galisin. Saad naman ng mga netizens, let's be practical. Siyempre kung gusto mong mabenta yung mga products mo, be presentable. Ayusin yung sarili, pananamit, pakikipag-usap sa customer. Yung looks ni kuya for me dagdag na lang yun for marketing strategy. Kung titignan mo mabuti yung mga binibenta niya, mukha naman talagang masarap at malinis. Kung gusto nyo din mag-trend yung mga products nyo at dumugin kayo ng mga customers, be presentable kahit wala kang looks like kuya. Basta presentable ka, naniniwala ako papatok sa masa ang negosyo mo. Good job. Sana sa mga mahihirap ka talaga tumulong, Cherry White. Yung may sakit na mahihirap, yung nasa daan natutulog sa lansangan, bata matanda. Maraming dapat tulungan yung mahihirap talaga. Ang Baked Mac vendor na ito ay kilala sa kanilang lugar bilang si Enteng. 28 years old lamang. At matatagpuan nga si Enteng sa public market sa Marikina. Marami naman ang kinilig kay Enteng at pinagkakaguluhan nga ngayon kaya naman mabilis nga maubos ang paninda nito.